Nagbubunga na naman santol.
Kaya, wala gaano na ano ng bagyo sana, mamumunga yan. Kala ko hindi na aabot sa pagtapos ng hakot yung asparagus. Buti na lang, yun lang talaga diferensya. Tinapos pa rin yung hakot namin. Sige na dyan, lulublob ka na ha.
Kaintindi din si Jambo talaga. Pahinga daw muna.
<laughs> Mabagal.
Ito guys.
Mahina resistensya ng matabang kalabaw.
Naputol yung isang paa.
Mahalaga lang naman, huwag dito sa gitna maputol. Pag dito talaga, palit tayo na. Pag dyan, okay lang kay abot pa yung sahig. Yun nga lang, tagilid na kay yung isang kahoy, mahaba. Oh. Pwede pa.